Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali. Magandang araw, mga bata! Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa mga pangangailangan ng mga tao. Kung handa na kayo, simulan na natin! Matatag Curriculum. Makabansa 1. Unang markahan, Aralin 2. Ang bawat tao ay natatangi. Mga pangangailangan ng mga tao. Pamantayang pangnilalaman. Nauunawaan na ang bawat tao ay may individualidad or individuality. Pamantayan sa pagganap. Na ipapamalas na ang bawat tao ay may individualidad. Narito naman ang layunin ng ating aralin. Natutukoy ang mga pangunahing pangangailangan ng tao upang mabuhay tulad ng pagkain, kasuotan, at tirahan. Karagdagang layunin. Nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga pangangailangan ng mga tao. Ngayong araw, malalaman natin ang mga pangunahing pangangailangan ng mga tao upang mabuhay. Aalamin natin kung bakit mahalaga ang mga ito. Narito ang ilang katanungan bago natin umpisahan ang ating aralin. Una, mabubuhay ba tayo kung wala ang mga ito? Pangalawang katanungan, kailangan ba natin ito araw-araw? At bakit? Mga bata, ano nga ba ang mga pangangailangan ng tao?
Ang mga pangangailangan ng tao ay ang pagkain at tubig. Isa rin sa mga pangangailangan ng tao ay ang kasuotan. Nabibilang din sa pangunahing pangangailangan ng tao ay ang tirahan. Narito ang ilang kadahilanan kung bakit nabibilang ang mga ito sa mga pangunahing pangangailangan ng tao. Tulad na lamang ng pagkain at tubig. Likas sa mga Pilipino ang mahilig sa pagkain. Bilang isang batang Pilipino, kailangan ninyo ang pagkain para mabuhay. Ito ay nagbibigay ng enerhiya at sustansya sa katawan upang manatiling malusog, magawa ang pang-araw-araw na gawain at labanan ang mga sakit. Nabibilang rin ang kasuotan sa isa sa mga pangunahing pangangailangan ng tao. Kailangan din ng isang bata ang kasuotan. Ito ay tumutulong sa atin laban sa sakit na dulot ng init at lamig. Nagbibigay proteksyon sa ating katawan laban sa init at lamig. Mga bata, tandaan na ang iyong kasuotan ay dapat naaangkop din sa klima ng panahon. Ano nga ba ang angkop na kasuotan sa mainit na panahon at malamig na panahon? Ang klima ay isang batayan upang malaman natin kung anong kasuotan ang naaayon sa panahon. Narito ang ilang halimbawa ng mga kasuotan na maaari nating isuot sa mga panahong tulad nito. Una, sa mainit na panahon. Sa panahon ng tag-init, mainam magsuot ng magagaan at preskong damit upang maging komportable at maiwasan ang labis na pagpapawis. Narito naman ang ilang halimbawa ng mga kasuotan na nararapat sa malamig na panahon. Tuwing taglamig, mainam magsuot ng makakapal at mainit na damit tulad ng jacket, sweater, at thermal clothes. Mahalaga rin ang pagsusuot ng scarf, gloves at bonnet upang protektahan ang katawan mula sa malamig na hangin.
At narito naman ang panghuling pangunahing pangangailangan ng tao. Ito ay ang tirahan. Ang Pilipinas ay may iba't ibang uri ng bahay. Mayroong gawa sa kahoy, semento at iba pa. Mayroon ding mga bahay sa ilalim ng tulay, sa bundok, sa tabing dagat, at ilog. Ang bahay ay tinatawag nating tirahan. Pangunahing pangangailangan ang tirahan dahil nagbibigay ito ng proteksyon laban sa masamang panahon, init, lamig, at iba pang elemento ng kalikasan. Nagsisilbi rin itong ligtas na lugar para magpahinga, magtago mula sa panganib, at magbigay ng pribadong espasyo para sa personal na kalusugan at kaligayahan. Ang tirahan ay mahalaga rin para sa pagtataguyod ng pamilya at pag-unlad ng isang individual. Tandaan na ang tao ay may pangangailangan. Ito ay ang pagkain, tahanan, damit at tubig. Dapat natin itong pahalagahan. Narito naman ang isang pagsasanay. Panuto. Tingnan ang mga larawan sa bawat bilang. Lagyan ng check ang nagpapakita ng iyong pansariling pangangailangan at X naman kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Mga bata, ang telepono ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan? Ang gulay at prutas ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan? Narito ang sagot sa ating pagsasanay. Mga bata, ang bahay ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan ng tao? Ang motorsiklo ba ay isa sa mga pangunahing pangangailangan ng tao? Narito ang sagot sa ating pagsasanay.
Mga bata, ang damit ba ay nabibilang sa ating pangunahing pangangailangan? Ang tubig ba ay kabilang din sa mga pangunahing pangangailangan ng tao? Narito ang sagot sa ating pagsasanay. Mga bata, ang bisikleta ba ay kabilang sa mga pangunahing pangangailangan ng tao? Ang computer ba ay kabilang sa pangunahing pangangailangan din ng tao? Narito ang sagot sa ating pagsasanay. Mga bata, ang jacket ba ay nabibilang sa pangunahing pangangailangan ng tao? Ang soft drinks ba at ang chips ay nabibilang sa mga pangunahing pangangailangan ng tao? Narito ang sagot sa ating pagsasanay. Narito naman ang mga karagdagang pangangailangan ng isang batang Pilipino. Ang isang batang katulad mo ay kailangan mo ng pamilya. Mahalaga ang pamilya dahil sila ang nagbibigay ng suporta at pagmamahal sa iyo. Sila ang unang guro natin at nagtuturo ng mga tamang asal. Ang magandang relasyon sa pamilya ay nakakatulong sa ating emosyonal na kalusugan. Kalusugan. Mahalaga ang kalusugan sa isang batang katulad mo upang maging malakas at masigla. Kailangan mo ng sapat na nutrisyon, ehersisyo at regular na check-up upang maiwasan ang sakit. Edukasyon. Napakahalaga ng edukasyon. Ito ay isa sa mga susi para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Sa pamamagitan ng pag-aaral, natututo kang mangarap at abutin ang mga layunin sa buhay. Ang edukasyon ay nagbibigay ng mga kaalaman at kasanayan na kailangan mo sa iyong pangarap.
Social interaction o pakikipagkaibigan. Ang pakikipagkaibigan ay mahalaga sa isang batang katulad mo, sapagkat dito ka natututo ng mga bagong bagay at nakakaranas ng kasiyahan. Ang magandang ugnayan sa mga kaibigan ay nakakatulong sa iyong social skills. Kaligtasan. Ang kaligtasan ay napakahalaga upang ikaw ay maging protektado sa mga panganib. Kailangan mo matutunan kung paano manatiling ligtas sa iyong kapaligiran, tulad ng pagsunod sa mga batas at pag-iingat sa iyong sarili. Mga bata, ngayon naman tayo ay magbasa. Ito ay isang tula na akda ni Rehulius Masaganda Villenes. Pangunahing pangangailangan. Kailangan natin ang pagkain, pampalakas na gabi at kanin, pampalaki ang karne at gatas, pampalusog ang gulay at prutas. Kasuotan din ay kailangan, panlalaki at pambabae man. Sweater, jacket para sa tag-ulan. Sando at short kung tag-init naman. Kailangan natin ang tirahan, semento o yari sa kawayan, proteksyon sa init at sa ulan, ng pamilya na nagmamahalan. Narito naman ang kasagutan sa tanong na makikita natin sa unang bahagi ng ating aralin. Ang tanong, mabubuhay ba tayo kung wala ang mga ito? Ang sagot ay hindi. Hindi tayo mabubuhay kung wala ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, tirahan at kasuotan. Ang pagkain at tubig ay mahalaga para sa ating katawan upang magkaroon ng enerhiya at manatiling malusog.
Ang tirahan ay nagbibigay ng proteksyon laban sa masamang panahon at panganib, habang ang kasuotan ay nagproprotekta sa ating katawan laban sa init, lamig, at iba pang panganib. Lahat ng ito ay kailangan upang patuloy tayong mabuhay at maging ligtas sa ating kapaligiran. Narito naman ang pangalawang katanungan. Kailangan ba natin ito araw-araw? At bakit? Ang sagot ay, kailangan natin ang mga pangunahing pangangailangan araw-araw tulad ng pagkain, tubig, tirahan, at kasuotan upang manatiling malusog at ligtas. Ang pagkain at tubig ay nagbibigay ng enerhiya at lakas, habang ang tirahan at kasuotan ay nagproprotekta laban sa masamang panahon. Ang mga ito ay mahalaga para sa ating kaligtasan at kaginhawaan sa pang-araw-araw na buhay. Mga bata, bago magtapos ang ating aralin, narito ang mga ilang bagay na dapat nating tandaan. Mahalaga para sa batang Pilipino na maunawaan ang kahalagahan ng kanilang pangunahing pangangailangan, tulad ng pagkain, tubig, tirahan, at kasuotan. Dahil ang mga ito ay pundasyon ng kanilang kalusugan, paglaki, at pang-araw-araw na kaligtasan. Ang sapat na pagkain at malinis na tubig ay nagbibigay ng tamang nutrisyon upang maging malusog at masigla sila. Habang ang maayos na tirahan at kasuotan ay nagproprotekta sa kanila laban sa mga sakit at masamang kondisyon ng panahon. Dapat nilang pahalagahan ang mga ito upang matutunan ang disiplina sa tamang paggamit at pangangalaga sa kanilang kalusugan at kapakanan.
Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!